Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Chris Oliver, shout out kay Mario Francisco.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa pag-alis ni Han Sanchen, isang kabuoang 12 tao, kabilang si Han Sanchen, ay dumating sa transfer port sa makapangyarihang paraan. Mga kapatid, ang huling salita ay, pagkatapos mong lumabas, sundin mo ang aksyon, bagaman ang bawat isa ay may kanya-kanyang kapalaran, sana ay makita kong buhay ang bawat isa sa inyo. Hanggat natapos ang misyon at nakabalik na buhay ang mga kapatid, bibigyan kita ng sapat na elixir. Pagkasabi nito, naghanda si Han Sanchen ng 11 table task mula sa ilalim ng kahon at ipinamahagi ito sa lahat. Today is just a sample, mag-isa muna tayong lahat para paghandaan ang susunod na aksyon. Kinuha ng 11 tao ang order, itinutok ang elixir sa kanilang mga bibig, at agad na naramdaman ang isang malakas na mainit na agos na dumadaloy sa kanilang mga katawan. Pagkatapos nito, ang aking katawan ay parang natangay ng enerhiya, at ang aking mga facial features at limbs ay nakaramdam din ng sobrang liksi pagkatapos nito. Alam na alam ng 11 tao na ang mga table task na kanilang ininom ay tiyak na ang pinakamahusay sa mga pinakamahusay. Kung maaari kang magkaroon ng oras upang huminahon at digest, pagkatapos ay ang alon ng paglilinang ay hindi maaaring hindi tumaas ng malaki. Sayang yung oras na walang hinihintay. Ngunit ang isang magandang bagay ay na ang lahat ay puno ng mga inaasahan para sa hinaharap. Hanggat ang mga pagkakataon ay makatwiran, hindi maiiwasan na ang mga kakayahan ng isang pangkat ng mga tao ay tataas ng husto sa hinaharap. You can take whatever you can digest, lalabas muna ako, kapag tama na ang oras, ilalabas na kita. Nang matapos siyang magsalita, sumilay si Han Sanchen sa bawang mundo na may sinag ng liwanag. Matapos mahulog sa realidad, nagsuot na si Han Sanchen ng mga damit na gawa sa sikat na tela ng tindahan nang lumabas siya upang tuklasin ang lupain, kaya sa pagkakataong ito ay dumiretso siya sa maliit na pinto na orihinal na nakalagay sa underground passage.
Isa ito sa mga sikretong sipi na espesyal na itinayo ni Han Sanchen ng Ant-Man at ng iba pa. At the same time, may switch din sa secret passage dito. Maaari nitong harangan ang panghihimasok ng matinding lamig sa pinakamaraming lawak. Gayunpaman, sa tuwing bubuksan at sarado ang pinto, ang distansya sa loob ng ilang metro ng lihim na pinto ay magyayelo na may hamog na nagyelo. Matapos umalis sa secret passage, walang tigil na naglakad palabas si Han Sanchen at direktang nagtago sa likod ng base camp ng kalaban. Sa kakayahan ni Han Sanchen, isang pirasong cake lang para sa kanya ang pagsugpo at pagtakpan ng sarili niyang cultivation para walang makapansin sa kanya. Kasabay ng makamulto na figure ni Han Sanchen, kahit na napapaligiran ng mabibigat na tropa ang kalaban, mahirap pa ring makita si Han Sanchen na lumilipad sa kalangitan sa gabi sa itaas ng kanilang mga ulo. Makalipas ang halos kalahating oras, lumipad si Han Sanchen mula sa mataas na altitude patungo sa mababang altitude. Palapit ng palapit ang lugar na ito sa puntong itinakda natin noon. Bagamat ang paglipad sa matataas na lugar ay mas nakakatulong sa pagtatago ng kanyang kinaroroonan, nais ni Han Sanchen na suriin ang paligid sa mababang altitude, na makakatulong sa kanya na i-verify kung may mga butil sa mga nakapalibot na lugar. Pagkatapos lumipad ng halos 10 minuto, hindi nakita ni Han Sanchen ang anumang senyales ng paggalaw ng tao sa paligid niya, na sa totoo lang ay medyo nanlamig si Han Sanchen. Total, bagamat maaaring nakatago sa kung saan ang mga food point, dapat din itong bantayan, kung walang mga palatandaan ng tirahan ng tao, kung gayon ang kanilang mga naunang hula ay maaaring mali. Ayaw sumuko ni Han Sanchen, orihinal na gusto niyang huminto sa paglilinang at suriin ang kalagayan ng kalsada. Ang tinatawag na mga lunok ay nag-iiwan ng mga bakas, kung ang mga tao ay madalas na dumaan dito, dapat silang mag-iwan ng ilang mga pahiwatig, gayunpaman, ito ay isang awa na sa ilalim ng matinding lamig, libu-libong frozen ruler. Anumang bakas ay natatakpan sa ilalim ng makapal na yelo. Sampain it, nagmura si Han Sanchen sa mahinang boses, lumulutang ang kanyang katawan sa hangin, at bumitaw ang kanyang malay. Sa ilalim ng kanyang espiritual na kamalayan, maaaring masakop ni Han Sanchen ang 10 milya sa paligid gamit ang kanyang kamalayan. Ngunit nakakalungkot na kahit na sa kanyang banal na kamalayan, hindi mahanap ni Han Sanchen ang anumang bakas ng kanyang kinaroroonan. Para bang isang walang tao, na wala doon. Nagkamali ka ba talaga sa paghuhusga mo? Nakasimangot si Han Sanchen. Gayunpaman, narito na ito, at imposibleng sumuko na lang ang isang taong may ugali ni Han Sanchen, paimpal niyang binilisan ang katawan at lumipad patungo sa itinakdang punto. Kahit na wala talaga siya, Han Sanchen, kailangan pa ring mag-splash doon para patunayan na nandoon siya, paano siya makakabalik na walang dala. Makalipas ang ilang minuto, dumating na si Han Sanchen sa orihinal na planong lugar.
Nakatingin sa ibaba, nakasimangot si Han Sanchen. Ano? May isang ganap na hubad na bundok sa ibaba, napapaligiran ng masukal na kagubatan. Si Han Sanchen ay nakakita ng maraming mga eksena tulad nito sa kanyang paglipad dito, at walang kakaiba sa mga ito. Sa makatuwid, kung hindi pa maagang minarkahan ni Huya ang puntong ito, batay sa sitwasyong nakita ngayon ni Han Sanchen, wala siyang pakialam sa mga bagay na ito. Kaya unremarkable. Dahan-daang lumapag si Han Sanchen sa lupa, at muling tumingin sa paligid. Wala naman talagang kakaiba dito. Umabot pa siya sa pagkatok sa bundok, ngunit ang buong tunog sa loob ay nagsabi dito na wala sa ilalim. Sa makatuwid, ito ay maaaring talagang isang malaking pagkakamali. Sa isang galaw ng kanyang kamay, direktang hinayla ni Han Sanchen ang 11 tao mula sa aklat ng 8 Desolations. Nakahanda na ang 11 tao sa loob, sa isang flash ng liwanag, ang grupo ng mga tao ay agad na pumasok sa combat mode sa sandaling sila ay lumapag sa lupa. Hinawakan pa ni Huya ang punyal sa likod, handang hampasin ang sino mang makita niya. Gayunpaman, matapos kumpirmahin na walang tao sa paligid at mukhang kalmado si Han Sanchen, ang 11 tao sa wakas ay nakahinga ng maluwag. Leader, anong nangyayari? Nagmamadaling tanong ni Huya. Umiling si Han Sanchen, parang nagkamali tayo sa ating paghuhusga, ito ang tinandaan nating destinasyon, ngunit kung titingnan mo ang paligid, ito ay walang kakaiba, hindi ito mukhang lupain ng pagkain at damo. Ang pinakamahalagang bagay ay ang aking kamalayan ay karaniwang nasuri ang lahat sa loob ng radius na higit sa 10 milya, at wala kahit isang bakas ng isang multo. Natigilan si Huya na para bang hindi niya inaasahan na mangyayari ang ganoong sitwasyon. Hindi pwede. Medyo nawala ng magawa si Han Sanchen at hindi na nagsalita pa. Mabilis na inilibot ni Huya ang paligid, ngunit makalipas ang ilang minuto, bumalik din si Huya na bigo. Leader, I'm sorry. Tumingin din ako sa paligid, let alone food points, baka wala man lang tao dito, my subordinate may guess wrong, diretsyong lumuhad si Huya sa harap ni Han Sanchen. Gayunpaman, naglagay pa rin si Han Sanchen ng isang layer ng tunay na enerhiya sa kanyang mga tuhod upang ang kanyang mga tuhod ay hindi makadikit sa lupa. Between brothers, there is no need to kneel down, besides, kahit mali ang hula mo, what's the crime? After all, I said before that I asked you to guess. Hindi man lang sinisi ni Han Sanchen si Huya, pagkatapos ng lahat, ang paghula ay palaging mali, at hindi mo maaaring pilitin ang sino man na hulaan ng tama sa ganitong uri ng bagay. Pero, my subordinate does, medyo nakaramdam pa rin ng panghihinayang si Huya, kung tutuusin, alam din niyang maraming paghahanda ang ginawa ni Han Sanchen para sa mga kaganapan ngayon.
Sa panahon ngayon, ito ay talagang lubhang hindi komportable upang makakuha ng tubig mula sa isang bamboo basket. Ngumiti si Han Sanchen, bahagyang itinaas ang kanyang kamay, at tinulungang tumayo si Huya. Okay, hindi mo sinasadyang isabotahe, hindi kita masisisi. Pagkatapos magsalita, sinulyapan ni Han Sanchen ang lahat, mga kapatid, maghanda na kayong bumalik at magpahinga. Sa paggalaw ng kanyang kamay, ilalagay na sana sila ni Han Sanchen sa aklat ng langit. Nagmamadaling naglakad si Huya papunta sa Han Sanchen, "Leader, ayoko nang bumalik, gusto kong bumalik kasama ka." Bakit? Nakasimangot si Han Sanchen. Sa pagbabalik, gusto kong tumingin sa paligid, sabi ni Huya. Nag-isip sandali si Han Sanchen, sumunod ka sa akin, baka nasa panganib ka. Hindi ako natatakot, mga subordinate ko, sabi ni Huya. Kung tutuusin, kung dadalhin mo siyang mag-isa, kahit na madiskubre siya ng kalaban sa daan pabalik, hindi magiging malaking problema kung gusto siyang ilayo ni Han Sanchen mag-isa. Tsaka kung sasama ka, sasama ka talaga, kung may natuklasan ka sa daan, hindi ito magiging kawalan. Sa pag-iisip nito, pumayag si Han Sanchen at dinala lamang ang iba pang 10 tao sa aklat ng langit, habang kinuha niya si Huya at naglakad pabalik sa lungsod. Habang nasa daan, lumipad si Han Sanchen sa mababang altitude, bahagyang para makita kung may makikita siyang mga pahiwatig sa daan pabalik. Sa isang banda, napakalinaw din ng pag-iisip ni Han Sanchen, ibig sabihin, kahit na hindi niya ito mahanap, ang pagkuha kay Huya sa paglalakad at pagpayag sa kanya na magsanay ng kanyang sariling mga kasanayan sa pagsasanay ay maaaring ituring na ang tanging pakinabang na walang kabuluhan. Para kay Han Sanchen ang bilis ng takbo nilang dalawa, pero kahit ganon, dumaan talaga silang dalawa na parang puting kabayong dumadaan sa isang siwang sa madilim na gabi. Matapos maglakad ng halos 10 milya, biglang huminto si Huya. Anong meron? Tanong ni Han Sanchen na may pag-aalala, kapag ang espiritual na enerhiya sa labas ay hindi masyadong sapat, ang ehersisyo ay hindi tatakbo ng maayos, kaya, hindi ka ba nasasanay? Umiling si Huya, "Leader, hindi, parang may mali." Nang matapos siyang magsalita ay hinawakan ni Huya si Han Sanchen at lumipad patungo sa isang mabangis na lugar. Anong klaseng tao si Han Sanchen, natural na hindi maihahambing ang kanyang refleksyon sa ordinaryong tao, ngunit nang marinig niya ang maling salita ni Huya, agad niyang hinayla si Huya sa kabilang direksyon at lumipad patungo sa isang tagong lugar sa sumunod na segundo. Napakabilis nito na halos parang nagbabago ang hugis. Bago pa makapag-react si Huya, ibinaba ni Han Sanchen ang kanyang anyo at tumingin sa labas ng may sabik na mga mata. Kasabay nito, ang espiritual na kamalayan ni Han Sanchen ay pinakawalan, at ang kanyang buong katawan ay nag-activate din ng kanyang tunay na enerhiya, basta may mali, kailangan niyang kumilos agad.
Medyo nahiya si Huya, at dali-daling hinawakan ang kamay ni Han Sanchen. Leader, huwag kang masyadong kabahan, mali ang sinabi ko, hindi ko biglang nadiskubre ang kalaban. Bahagyang kumunot ang noo ni Han Sanchen, ngunit pagkatapos pag-isipang mabuti, tila matagal na niya itong nahulaan, tutal sabay silang dalawa sa paglalakbay, sagap sa kanilang cultivation level, paano naging posible na hindi pa natuklasan ni Han Sanchen ang sitwasyon noon? Nadiskubre mo ba ito ng maaga? Bagamat si Huya ay isang propesyonal na especially iya at ang kanyang pagiging sensitibo sa impormasyon ay mas mataas kaysa sa iba, gaano man ka-propesyonal, hindi ka maaaring tumalon sa mga antas ng klase. Napakalaki talaga ng level difference ng dalawa. Kaya naman, kung gusto mong malaman, dapat alam muna ito ni Han Sanchen. Sa tingin mo may mali? Tanong ni Han Sanchen. Maingat na tiningnan ni Huya si Han Sanchen, leader ng alyansa, may walang awa akong kahilingan. Gusto kong bumalik sa kung saan ako kanina. Pagkatapos tumingin sa langit, gabi na, ang pagbabalik ngayon ay nanganganib na hindi sila makabalik bago magumaga. Maliban kung lumipad sila sa lahat ng paraan, ngunit kung gagawin nila ito, hindi nila masusuri ng mabuti ang paligid tulad ng dati. Pinuno, alam ko na kung tayo ay babalik sa parehong paraan na tayo ay dumating, hindi lamang tayo maaaring maantala ang maraming bagay, ngunit maaaring hindi na tayo makabalik, ngunit gusto ko pa ring bumalik. Alam ko, traidor ako, kaya hindi ka dapat magtiwala sa akin. In addition, I made a misjudgment just now, and you should even think na sinadya kong delayed ang oras mo. Pero, nasa syudad pa rin ang mga kapatid ko, kaya gustuhin man kitang ipagkanulo, hindi ko magawa ngayon. Si Han Sanchen ay may kaunting hinala. Kasi sa mga lugar na napuntahan ko dati, kung wala nung una kong balikan, it can be regarded as a guess, if it is understandable, then now that I have returned to the same point, medyo kainahinala na talaga. Hindi siya babalik maya-maya, pero bigla niyang gustong bumalik sa oras na ito, na talagang naghinala sa mga tao. Gayunpaman, ang bakas ng pagdududa na ito ay mabilis na na-filter ni Han Sanchen. Kung wala akong tiwala sa'yo, hindi rin ako pupunta dito, so, since I'm here, natural I trust you to the end. Bagamat alam ni Han Sanchen na hindi siya sapat na tiwala, naniniwala siyang sinsero ang tingin sa mga mata ni Huya na kanyang nakita, naniwala rin siya na sa mga ganitong benepisyo mula sa kanya, maninindigan pa rin si Huya, panig ng kalaban. Feelings plus interests plus absolute trust, maliban na lang kung walang malay ang kalaban, o may mas malalim na relasyon ang kalaban sa kalaban, kung hindi, hindi makakahanap ng dahilan si Han Sanchen kung bakit niya ito pagtataksilan. It's not convenient to explain to you now, pwede ba tayong mag-usap habang naglalakad?
Patuloy ni Huya. Bahagyang kumunot ang noo ni Han Sanchen, sa totoo lang, ang hiling ni Huya ay naaayon sa mga patakaran, tutal sobrang higpit talaga ng oras, ngunit sa kabilang banda, nagdagdag din ito ng mas malalaking variable at panganib sa desisyon ni Han Sanchen. Sa sandaling walang makatwirang paliwanag si Huya sa daan, o kahit na wala man lang siyang paliwanag at nagpapaliban lang ng oras, magiging kawalan at panganib sa Han Sanchen. Gayunpaman, pagkatapos lamang mag-isip tungkol dito sa isang segundo, direktang tumayo si Han Sanchen at tinapik siya sa balikat, "Sige, sabihin mo sa akin kung may kailangan ka sa daan." Pagkatapos sabihin iyon, kinuha ni Han Sanchen si Huya at lumipad sa orihinal na direksyon. Leader, takot ka ba talaga na ipagkanulo kita? Alam mo, kung babalik tayo, baka wala tayong oras para bumalik, tanong ni Huya. Ngumiti si Han Sanchen, naniniwala ako sa iyo. Pero paano kung mali ang paniniwala mo?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!